Isang magandang araw po sa lahat sa mga ating mga taga-subaybay sa ating pakipagkwentuhan na mayroong aral sa buhay. At ngayon naman, narito tayo sa Barangay Cotta, Tiaong, Quezon. At kasama ko ngayon si Kuya Jimmy Catapang. Kano-ano mo ba si General Catapang?
Baka kapelyido lang po.
Ay, kapelyido lang. Akala ko pamangkin ka ni General Catapang. At narito po tayo sa kanyang taniman. Kanina po, yung nakikita po natin yung napakalawak na taniman dito. Ano ba yung, kailan ba kayo nagsimula dito sa inyong pagtatanim?
Matagal na po. Nung kauna na po tanim. Nagtanim po ako ng talong ay 2005.
2005. Pero noon, magkano ito bang taniman mo ay sarili mo?
Sa ngayon po, oho, yung inarindo ko yan.
Inariendo. Ang ibig sabihin po ni ariendo dito sa iba pang Tagalog ay tag dito, umupa.
Yun.
Ayan, umupa.
Inupahan yung lupa.
Oh, inupahan yung lupa. Pero sa ngayon, magkano na ang inuupa ninyo sa lupa?
Sa isang hektarya po ay 35.
Sa isang hektarya, 35,000. Medyo malaki na. Ano? Malaki, malaki. Ito ba, yung 35,000 ba na yon ay kumikita pa kayo?
Pag, oo naman, kumikita ho rin kahit papaano.
Oh, kahit papaano kumikita. Ano? Tapos, ilang taniman lang?
Ay naman po, isang taon naman po yun. Ay di kung pagkatapos po ng talong, ay di tamnan nyo ng okra, upo, kalbasa.
Ayun. Pero hindi ba kayo nagsasalit doon dito sa pagitan ng talong?
Hindi.
Hindi pa kayo nakakasubok?
Hindi pa. Yung sa gilid-gilid lang, sili lang, okay, okay, okra.
Ayun, yun, mas maganda kasi para
May mga ibang space.
Para po dagdag kita pa. Tapos, yun po, kumusta naman ang presyo ngayon ng talong?
Ay, ngayon po ay mahal at wala pa pong pinagbebenta.
Ayun, oh, mahal pa, no? At sa mga susunod, sana ay mahal pa rin.
Mahal pa rin. Pagka kami naka-harvest na.
Ayun, para lalong maganda ang kitaan dito. Pero dito, karamihan ginagamit ninyo chemical, ano?
Oo.
Pero kayo ba ay handa maging isang organic farming sa mga farmers, sa mga susunod?
Oo.
Dahil para na din sa kalusugan ng ating mga consumer. Yun. At syempre po, meron na ba kayo naisadya?
Wala pa.
No, <laughs> wala pa raw. May sikreto. Kaya wala pa raw. Pero, yun, kayo ba ay, dito sa pagtatalungan ninyo, may naisadya na ba kayo ng bahay, lote?
Meron na.
Yun, meron na.
Yung sana na itik na atikha.
Ayun.
Ayun.
At yun ang isa sa maganda na mayroon talagang naipundar o naisadya na talaga. At ang sekreto, ano ang sekreto?
Sipag.
Sipag at tiyaga sa init yan.
Tiyaga. Sa init.
Kaya hindi dapat kapag sa ganitong gawain talagang kinakailangan sipag at tiyaga, tapos yung maaga, yun ang sekreto.
Maaga.
Dahil para tuloy-tuloy yung mga biyaya at syempre yung di ating katawan ay nagiging maayos kapag maaga tayong kumikilos. At bibisitahin natin kung ano yung naisadya ni Kuya, yung kanilang tahanan. Ayan, tapos yung kanilang lupa. At papakita po namin sa inyo. At syempre, ito na po. Kanina po tayo ay galing sa kanyang taniman at nakita natin kung gaano kalaki yung kanyang taniman, pero hindi masyado ganun kalaki. Pero dito sa kanyang tahanan at ayon sa kanya, ito ang isa sa naisadya niya, yung lote tapos yung tahanan. At syempre po, ipapasyal din niya tayo dito sa kanyang tahanan. At tingnan natin yung simple niyang tahanan, pero sa pamagitan po ng pagtatanim niya ng talong, ng okra, at ng iba pa po mga taniman. Bisita po muna tayo, tingnan natin yung kanyang tahanan. At ito, si Kuya Jimmy, kasama natin. Pagkagaling natin kanina sa taniman, talagang tuloy-tuloy pa rin yung kanyang mga ipinakita. Ito po, mga ilang taon niyo bago na isadya ito?
Mga, siguro mga 2 taon.
2 taon sa taniman.
Ah, sa tayo naman.
Po, yan, utay-utay lang.
Utay-utay. Mm.
Tapos yung sa lote ninyo, yun muna, na yun ang,
Ah, yun lang muna po bago yung bahay.
Doon pa sa pagtatanim na, yung sa kita, yung mga 2 years, ilang harvest pa yun?
Mga ano yun, dalawa lang yung taniman, dalawa season.
Oh, dalawang season lang. Kaya swerte kasi ang dami agad ng kita, tapos nakapagsadya kayo.
Mm. Ah.
Yan. Tapos sa pagsasadya ninyo ay nakasadya pa rin kayo ng iba, lalo itong bahay.
No.
Ayan. Tapos ito po, makikipasok na tayo.
Ah, sige.
Ayan.
Ito po yung kanyang bahay. Pero nakakatuwa nga dahil yun, dalawang season lang ng taniman pero bawing-bawi na. Kaya sabi nung iba, hindi yumayaman, hindi nagkakasadya ang isang magsasaka. Pero diskarte lang, ano kuya?
Oo, diskarte lang.
Yan, diskarte lang. Tapos, yan. Doon sa pagiging, ano pa yung isang sikreto mo? Pwede mo ibunyag sa amin na diskarte lang. Ano pa yung pwede mong maibahagi sa ating mga manonood?
Ay, ipon, mag-ipon. Tapos, yeah. Tipid, tipid.
Yan, tipid. <laughs>
Magtipid.
Yun ang number one na sikreto. Talaga kinakailangan tipid hanggat kaya ay titipirin para makasadya.
Para yung gusto mo ay iyong makuha.
Hindi.
Pag sa pagtitipid, hindi mabibili mo yung gusto mo.
Ayun, may ilan ang anak mo?
Wala pa po.
Ah, wala po anak, pero ayun. Ang misis ay nasa Japan.
Nasa Japan po.
Pero nakakatuwa dahil nga meron siya sadya, meron din sadya yung kanyang misis. At yun, ipapakita din natin yung sabi niya, mahalaga yung nagtutulungan kasi mag-asawa.
Mm.
Kahit anong mangyari, nandiyan pa rin nagtutulungan. Ito po yung kanyang isinadya. Ano-ano mga itinanim ninyo nung sinasadya ninyo ito?
Talong lang po.
Wow, talong.
Ah.
Nung panahon ngayon, mga magkano ang kilo ng talong?
Mataas na rin po siguro. Mga 30, 40 yan.
Oh, ayos na rin.
Oo. Mm.
Pero ngayon,
Ay, nababa ho yung bumaba ng kwota daw yung kagaya ng pandemya. Bumaba ho ng talong, 5 piso. Mm.
wow, yun lang ang medyo talagang bagsak na bagsak pagka ganyan.
Oo. Bagsak. Tapos so, ang bunga pa ng talong ay hindi ho mapapadami.
Ah, merong mga pagkakataon.
Ayun. Mm. Iba-ibang ano eh, pagkakataon, iba-iba kung ano ng kita o lugi sa talong.
Ano po yung maipayo ninyo doon sa mga makakapanood nitong ating kwentuhan ito? Maliban sa magtipid.
Magsipag.
Ayun. Pero yun, sa magsipag, anong oras kayo pumupunta sa bukid?
Mm. Pag sa ano po, pagka, minsan madaling araw po, alas 4, alas 3, ganyan ano. Ng madaling araw.
So, okay. Doon pumapasok daig ng
Nang masipag ang maagap.
<laughs> daig na, oh, pareho, daig ng maagap ang masipag.
Ang masipag.
Pero ang ginawa mo, pinagsama mo.
Sinabi mo.
Maaga ka na, masipag ka pa.
Masipag ka pa.
Ayun ang sikreto.
Oo.
Kaya sa lahat po ng mga magsasaka, hindi po, sabi niya, mayaman ang magsasaka. Pero depende sa iyong ginagawa.
Siya yun.
At doon lumalabas din na kinakailangan, sabi nga ni Kuya Jimmy, kinakailangan magkasama ang magiging maagap at pagiging masipag.
Pagiging masipag.
Yan. Hanggang sa susunod po at sa iba pa natin pakikipagkwentuhan, sa ibang magsasaka at iba pa. At marami pong salamat. Salamat, Kuya Jimmy.
Salamat.
Roman Hernandez. Apo, magandang umaga. Mga kapanalig, magandang umaga. Narito tayo sa bahagi ng, ano ko yung barangay ito?
Kuta.
Barangay
Barangay Kuta. Tiaong na, Tiaong.
Sa Tiaong na.
Tiaong, sakop na ng Tiaong.
Yan, sakop na pala sa Tiaong, Quezon na po pala tayo.
Ayan, Balagbag. Oo, yan, Balagbag na yan, Laguna.
<laughs> Barangay Kuta, Tiaong, Quezon.
Tiaong.
Ano po yung mga sikreto ninyo sa pagtatalungan?
Quezon. Ano, <laughs> ang pa lang naman po namin dito eh, sa patubig, sa pagbumba po ng ganito.
Talagang alagang-alaga sa alagang-alaga ng mga gamot o sa pag-spray.
Alo, pagbumba po. Pag-spray.
Pero mga anong oras kayo narito?
Oh, minsan po alas 4 madaling araw nandito na. May alas 3 madaling araw nagkukuha na dito, nag-spray na.
Ay,
Kasi yan, akin po yan, okrahan. Kaya maaga pa po
ayan. Pero yun, ano yung mga naisadya ninyo sa inyong pagtatanim?
ayun na paano napundar po kung ano.
Ah, napundar ninyo.
Ayun, nakapagawa kami ng bahay, nakabili ng lote.
Wow. Ay, mayroon ba kayong ilan ang anak ninyo?
Isa po.
Anong college na ba ito?
Bata pa po, grade 2 pa lang po.
Ah, grade 2 pa lang. Pero talagang ang ginagawa pag nag-iipon na rin, ano po?
Opo. Eh, ito lang ng kinabubuhay namin dito, pag-aalaman.
Yan. Ito bang lupang ito ay sarili ninyo?
Hindi po, ariendo lang po namin yan, kay Jimmy yan. Ayan po ang may-ari niyang stalder niya.
Ah, yun. Ariendo, nakikiinuupahan lang po ninyo.
Ariendo lang. Upahan po. Opo.
Pero sa isang taon, magkano ang upa ninyo?
35 po isang taon.
35,000.
Opo.
Pero ilan season naman?
Pag ganito po eh, isang taniman lang namin dito, pwede naman ulitin kung ibang halaman naman po may tatanim.
Mm.
Kasi ang talong eh, matagal din ang buhay nito eh.
Ah, talagang makakabawi kayo.
Ang problema po namin, walang tubig. <laughs> So, ang talong namin, eh, kailangan na din ng tubig yan.
Ayun.
Eh, ginagawa po yung bangbang irrigation po.
Irrigation.
Eh.
Ayun.
Nagiba daw po kasi yung pinakang dam. Kaya hindi kami na
Ayun. Yun din po, nananawagan din po kami kay Governor Dr. Helen Tan na sana po ay tuloy-tuloy na maipagawa ang kanilang kanal dito sa Barangay Kuta, Tiaong, Quezon.
kuta, Tiaong. Okay.
At napabisita po dito sa inyong kababayan.
Yan puro po yan halaman. Yan, palay na po yan.
No.
Doon, mga talong din po doon.
Pero ilan lang din kayo dito, ano po?
Opo, ito lang ang pwesto namin dito eh.
Sabi ni Kuya, nakasadya ng bahay na maganda. Tapos nakasadya ng lote.
Nakapundar din.
Siyempre, lote muna bago bahay.
Opo.
Pero, ang kagandahan po nito, talagang sipag lang.
Opo.
Yun po, yun ang isa sa sikreto na sipag, tiyaga.
Opo. Sipag lang po, tiyaga dito sa pag-aalaman.
Tapos yun nga, tamang-tama yung kasabihan sa inyo, pinagsama na ninyo yung kasabihan na yung daig ng maagap ang masipag. Ang ginawa naman ninyo, maagap na masipag pa. Kaya nakapundar.
Ito lang ang kinabubuhay namin dito, pag-aalaman.
Yun po, maraming salamat. At yun po, pa sa mga maghahalaman, hindi dapat sumusuko.
Opo. Opo.
Mayroon pong pera sa agrikultura.
Oo.
At pinatunayan po nila.
Eh, nakukuha din kami. May tanim kami din yung tawag katiyan, hindi napapasok ng tubig yun. Lahat nagtanim dito, puro lugi. Eh, kasi ang dalang ng ulan, hindi pwedeng pasukan ng ganyan. Lugi din kami, malaki rin na lugi sa amin. Ala, tanim din kami tanim. Oh, hindi naman maiwasan yun eh. Pag nagnenegosyo, <laughs> kasama na lugi, meron kikitang.
Oh. Pag nagninegosyo, meron lugi, meron talagang kikita.
Pag susuko ka, wala na mangyayari. Hindi mo na
Yan, kaya walang sukuan. Yan, walang sukuan.
abang meron <laughs> pangkapital eh, pangutang, oh, di.
Ayun.
<laughs>
Pero ngayon, kumakapit pa ba kayo sa mga utang?
Totoo po, itong buwan namin eh.
Ay,
Kasi nga, nagpaayos ng bahay, yung kapital namin dito, doon napapunta sa bahay, di. Ay, naayos naman po.
utang uli. Pero mahalaga, nakakabayad.
Ayan naman po yung, opo.
Yan, salamat po.
Ah, sige po.
At ito po, Veritas Manila. Gumagala, naghahanap ng mga katulad niyo, mga magsasaka, may mga inspirasyon din ng mga kapwa magsasaka. Lapit-lapit dito, binidyo na. Lapit.
Ay, naka-on na eh.
Talagang alaga din po sa spray para hindi nasisira.
Konting,
Oh. Yun na po, sabi nila baka daw may magbo-volunteer na magbigay ng power spray. Yan. <laughs> Mga, good morning kuya. Mga anong oras kayo pumupunta dito sa inyong taniman?
Mga alas 6 ng umaga.
Alas 6, tapos nag-spray na.
Pray na tayo.
Yan.
Kung naglilinis ng puno.
Mga ilang oras din yung ginagawa sa umaga.
Depende, minsan hanggang alas 9, hanggang alas 10, ganun.
Dahil mainit na. Ano.
Mainit na.
Ito ba dinidiligan pa nyo or
Pag talagang walang tubig, yun, dinidilig namin.
Pero ikaw ba, ay sarili mo ba ito?
Hindi.
Mm, ayun.
Nakikihatian lang.
Ah. Pero do sa pag nakikihatian, ikaw yung nag-aalaga.
Ako po nag.
Ayan. Pero sa ngayon, magkano ang bintahan ninyo ng talong?
Sa ngayon, ang alam ko po, ano, 60, 70 per kilo.
Ah, medyo mataas, ano? Sana naman, wag nang masyadong bumaba.
Kasi nakakaawa din naman yung nagpapakahirap.
Ano? Ah, may pamilya na ba kayo?
Meron.
Ayan. At ano yung sikreto ninyo sa ganitong pagtatalungan?
Wala naman. Kung ano lang yung ibinibigay ng technician na gamot, sinusubukan lang namin.
Oo. Ah, ayan, sinusubukan yung technician, ano. Pero sana sa mga susunod, sana makabalik ako para turuan ko naman kayo ng iba pang mga pamamaraan. Ayan. Sige, salamat po.
Salamat.